Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Isang apatnapu't isang taong gulang na lalaki ang ngayoy naghihimas ng malamig na rehas ng piitan ng Roxas Municipal Police Station dahil sa kasong Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four o mas kilala bilang Republic Act Number nine two six two matapos itong mahuli sa Barangay Bagong Bayan sa bayan ng Roxas noong ikalabing anim ng Mayo. Sa eksklusibong panayam ng inyong lingkod kay Police Major Clyde Calyawen, hepe ng nasabing himpilan ng pulisya, kabilang ang suspect sa most wanted person sa Oriental Mindoro, kaya nag-issue si dating Honorable Edralin Reyes, presiding judge ng fourth Judicial Region, Regional Trial Court, Branch forty-three sa Roxas, Oriental Mindoro, ng warrant of arrest noong ikalima ng Oktubre taong twenty fifteen para sa pagkakadakip sa suspect at may kaukulang itong piyansa na dalawampu't apat na libong piso para sa pansamantala nitong paglaya. Matagumpay na nagsagawa ang pag-aresto dahil kasama ni Calyawen ng tropa ng Oriental Mindoro P P O Provincial Intelligence Unit, P I T Oriental Mindoro, Regional Intelligence four B, third Platoon ng second P M F C Oriental Mindoro, P P O, four oh third Bravo Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion, Mimaropa, at hundred fifth Special Action Company under the tenth S A B P N P S A F. Kasalukuyan ang nakadetine ang lalaki sa Roxas Municipal Police Station para ihanda ang isa sa pangkaso laban sa kanya. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.